Marami ngayon ang takot sa salitang cancer. Pero alam mo ba, may mga natural na paraan para labanan ito at may pag-asa kapag kasama mo ang Diyos. Umpisa sa pagkain ng tama. Ang ating kinakain ay may malaking epekto sa ating kalusugan. Sabi nga nila, let food be your medicine. Kung gusto nating labanan ang cancer, simulan natin sa pagkain. Kumain ng malunggay, turmeric o luya dilaw, broccoli, repolyo, cauliflower, bawang, sibuyas at ampalaya, guyabano, papaya at mansanas. Yung ko ay may natural antioxidants na tumutulong alisin ang mga lason sa katawan. Iwasan ang mga sanhi ng sakit. Iwasan ang mga processed food gaya ng hotdog, bacon, soft drinks at alak. Ang mga ito ang pumapatay ng mabubuting cells sa ating katawan. 1 Corinto 6:19-20. Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo? Kaya't dapat ninyong parangalan ang Diyos sa pamamagitan ng inyong katawan. Kung templo ng Diyos ang ating